Welcome back mga Kaili. Dito na naman tayo at isang panibagong recipe na naman Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Isang simpleng recipe lang tayo Kaili. Gagawa lang tayo ng ginisang ampalaya at inihaw na galunggong Kaili. Gagawa tayo ng ampalaya na ginisa na walang pait. Kasi karamihan Kaili, mapait. Baka siguro yung nagluluto ng Kaili ay galit. Kaya mapait ang kanilang ginagawa Kaili. Kaya gagawa lang tayo Kaili ng ampalaya na walang pait na hindi natin pipigaan Kaili, na natural lang. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe
Kaya tara Kaili, kung handa na kayo, papakita ko muna yung aming simpleng sangkap para malaman nyo. At yung isda rin Kaili na ating ihawin, napakasimple lang at masarap din tong isda na to Kaili na ihawin Kaili. Kaya kung handa na kayo, tara, pakita ko muna yung ating sangkap. Let's go! Tara Kaili, papakita ko yung isda natin. Ito yung ihawin natin Kaili. Oh, good size na galunggong na kulay ano Kaili, kulay orange yung buntot. Ibig sabihin, lalaki Kaili. Yan. Good size. Lalagyan lang natin ito siya ng asin bago natin ihawin. Tapos sausawan natin, gagamit din tayo ng kalamansi, sili, pula at ang pangpaalat na tuyo. Tapos, ito yung sangkap natin Kaili. Meron tayong bawang, sibuyas, siling green, pamintang wasak, itlog, at ito yung ampalaya natin Kaili. Na hindi natin ito siya pipigaan Kaili kung paano magluto ng ampalaya na walang pait. Kaya tara, samahan nyo na ako. Lalagyan muna natin ito ng asin at ayusin muna natin ng mukbang bago tayo mag-umpisa. Kaya tara, let's go! Yan Kaili, bago pala tayo mag-ihawin to, lalagyan muna natin ito ng asin. Yan. Bago natin ito siya Kaili ihawin. Para magkalasa na, malinis na to Kaili. Ang ating galunggong na lalaki o kulay orange yung buntot. Kaya ito ay napakasimpleng recipe at masarap Kaili. Yan. Ayusin na natin Kaili. Yan na Kaili. Inumpisa na ni Kaili ni Boy Mukbang ang kanyang activity. Yan. Inuna ni Kaili yung ampalaya. Kasi islice pa niya yan Kaili. At ito naman si cameraman. Tinatanggalan ng buto ang ating ampalaya. Yan. Napakasimpleng recipe lang to Kaili para sa ating ampalaya at inihaw na galunggong na kulay orange o kulay pula ang buntot. Yan, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag nag-slice na.
Yan na Kaili, nag-umpisa na si Boy Mukbang sa kanyang activity. In-slice na Kaili yung ampalaya. Yan. Marunong na si Boy Mukbang mag-slice. Yan, na-slice ni Boy Mukbang Kaili. Yan. Hindi na natin pipigaan yan Kaili kung paano magluto ng ampalaya na walang pait. Yan. Balikan na rin natin ulit mamaya Kaili pag nagigisa na tayo sa ating mga sangkap at sa ating ampalaya. Yan Kaili, mag-umpisa na tayo. Maglagay na tayo mantika Kaili.
Hindi mo nilagay.
Yan, konti lang Kaili, panggisa lang natin yan. Panoorin nyo Kaili hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating ampalaya na walang pait. Yan na Kaili, mainit na yung mantika natin, ilagay natin yung bawang.
Kuha mo yung ikot mo.
Napakasimple lang to Kaili para sa ating ginisang ampalaya. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Ampalaya na walang pait. Balikan na natin ulit mamaya Kaili pag okay na yan. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, okay na yung mga sangkap natin. Pwede na natin ilagay ang ating ampalaya. Yan Kaili, hindi natin pinipigaan yan. Natural. Lagay na natin. Yan, mikasin muna natin ng konti Kaili. Yan. Tapos, takpan na natin yan Kaili. Balikan lang natin ulit yan mamaya. Kaili, pagkalipas ng ilang sandali, balikan na natin. Wow! Hindi na natin to halos, ano Kaili, haluin ng haluin para hindi siya pumapait. Ilagay na natin Kaili ang ating siling green at siling pula. Yan. Para may drama na yan. Yan. Tapos maglagay na tayo ng pamintang wazak. Simpleng ano lang to Kaili para sa ating ginisang ampalaya. Yan. Paminta para mas bumango. At maglagay na tayo Kaili ng asin.
Yan. Yes, excuse me po. Yes, excuse me po. Na-atching ako Kaili sa pamintang powder. Konti pa Kaili, ilalagay natin. Yan. Okay na yan. At imikos lang natin ang isang baliktad Kaili. Yan. Para mag-balance naman Kaili yung nilagay natin. Yan. Kunti na lang Kaili ay okay na to. Ilalagay na natin yung itlog. Yan. Takpan muna natin yung Kaili at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan na Kaili, pagkalipas ng ilang sandali. Wow! Pwede pwede na to Kaili. Lagay natin ang ating, yan o. Lagay na natin ang ating itlog. Lagay na natin yung Kaili, ang ating itlog. Ooh! Napakasimple lang Kaili para sa ating ginisang ampalaya. Wow! Mas maganda kasi Kaili na ano siya, medyo crunchy yung ampalaya. Meron na tayong isang masarap na recipe Kaili na napakasimple lang ang ating ampalaya. Ang ating Kaili para hindi matutuyo yung ano dahil sa itlog. Yan. May iba talaga Kaili na pag nagluluto, mapait. Parang sigurado Kaili ay yung nagluluto noon ay galit. Yan. Kunti na lang Kaili, okay na to. Palutuin lang natin kunti yung itlog. Yan. Meron tayong masarap na ginisang ampalaya. Wow, wow, wow. Dumidikit Kaili yung itlog natin yan. Meron na tayong masarap na partner sa ating inihaw na galunggong. Ba? Sarap sana Kaili may kamatis, kaso lang okay na to Kaili. Yan. Titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating ginisang ampalaya. Yan o.
Yan na Kaili. Okay na to. Yan. Okay na to. Titikman lang ating hurado Kaili kung okay na ba talaga ang ating ginisang ampalaya. Yan na Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa natin na wala ba talagang pait ang ating ampalaya. Titikman ng Boy Mukbang.
Okay na kayo, wala nang pait.
Yan na Kaili, oh. Yan. Napakasimple lang Kaili para sa ating ginisang ampalaya na walang pait. Pupunta na natin Kaili. Sila Boy Mukbang. Kung nakapalingas na sila Kaili para mag-ihaw na tayo sa ating galunggong. Yan na Kaili, oh, malingas na yung ihawan natin. Ilalagay na ni Boy Mukbang ang ating galunggong. Yan na Kaili, ilalagay na ni Boy Mukbang ang ating galunggong na inihaw. Wow! Napakasimple lang to Kaili para sa ating episode.
Wait lang. Level 1.
Yan.
1.
Ito. Yan. Yan na Kaili. Update na lang tayo ulit mamaya pag binaliktad na natin. Yan Kaili, paypay natin para maluto yung isda natin. Mabango kasi ito Kaili pag sa charcoal eh. Mabango siya Kaili pag inihaw mo sa charcoal kaysa inihaw mo sa kawali. Yan. Baliktarin na lang natin mamaya. Yung Kaili, baliktarin na natin. Wow. Panalo Kaili ang bango. Wow. Napakabango Kaili. Yan. Update na kayo ulit mamaya Kaili pag okay na. Napakasimple lang at babango na ang ating inihaw na galunggong. Yan Kaili. Okay na to. Kunin na natin. Para haba-haba na. Yan o. Wow.
Gutom na ako, Kaili.
Gutom na si Boy Mukbang Kaili. Wow.
Ito, mait pa siya sa'yo. Ko kasi, onti lang, mabibet mo na si San Pedro.
Mainit lang Kaili. Ito na yung ano natin.
Siya, onti na lang, mabibet niya na si San Tomas. Diba?
Wow.
Ay, hindi. Baliktad. Di alam yun.
Yan Kaili. Okay na to. Maghain lang kami ng kanin Kaili para haba-haba na. Dahil gutom na si Boy Mukbang.
Hindi mo inaaway, Char.
Yan. Gutom na si Boy Mukbang Kaili oh. Kaili, lagay na natin ang ating inihaw na galunggong. Wow. Yan Kaili, tapos ilagay na natin yung ampalaya. Kaili, ilagay na natin ang ampalaya. Yan na Kaili, ang ating finished product. Yan na Kaili, ang ating finished product. Wow! Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simpleng recipe. Ginisang ampalaya na walang pait. Kaya sausawan natin Kaili, sili, kalamansi at tuyo. Wow! Panalo Kaili sa simpleng recipe. At gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sa aming easy at simple recipe. Wow, wow, wow! Oh my God! Wow! Yung Kaili, kakatapos lang natin magluto at mag-ihaw ng easy at simple recipe. Ginisang ampalaya, inihaw na galunggong. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat at Panginoon.
Yes. Maraming salamat Lord and God bless all.
So, amen.
Amen. Ano pang hinihintay nyo?
Tayo nyo.
Tara! Haba na!
Haba na.
Napakasimple lang ang ating episode for today, Kaili.
Nagigisa ito ang pag-ibig.
Ampalaya na ginisa na walang pait. Kaya lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Kaya kain tayo sa inyo. Laila Katagayama, Match in Japan, Jimboy Laurizo from Rome, Italy, Ate GBTV, and Adrian Vlog from Liti, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo, sumabay ka na para sa aming simple at easy recipe. Tara, let's go! First bite. Ayos kayo. Kain tayo, Kaili.
Kain tayo, Kylie.
Tayo tayo.
Napakasimple lang, Kaili, at walang pait. Ah, wow. Ayos, panalo. Panalo, Kaili. Kain tayo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Kain tayo, Ma'am Michelle Kubo.
Yung Ma'am Michelle Kawakubo, kain tayo.
Ano sa kubo? Kubo, ma'am. Kain tayo.
Ayos. Kaili. Ayos. May iba kasi Kaili yung nagluluto ng ampalaya, mapait. Ibig sabihin ng Kaili, galit. <laughs> Joke lang, Kaili.
Ayos. Champion naman Kaili sa mukbang. Panalo Kaili. Pwede na ito gayahin Kaili sa pamahan nyo. Ang ating simpleng recipe na ginisang ampalaya na walang pait. Sarap na ampalaya Kaili.
Papait lang kasi yung ampalaya Kaili pag nagluluto ka ay panay halo. Dapat minsan-minsan lang Kaili. Panalo Kaili. Suwabe. Boy Mukbang ang nagwawagi. Ayos. Kanin pa please. Grabe Kaili. Sarap talaga Kaili pag mainit pa yung inihaw. Simple lang yung ampalaya natin Kaili, pero sarap. Yan ang sikreto Kaili sa pagluluto na walang pait. Kaya pwedeng pwede nyo rin na subukan sa pamamahay nyo ang ating ginisang ampalaya na walang pait. Kaya champion Kaili si Boy Mukbang. Grabe. Solve na naman dito Kaili yung mga aso. Hindi pala tayo nakapag-shout out Kaili. Sa next video na natin. Kalimutan natin Kaili sa sobrang dami tayong activity. Nakalimutan natin mag-shout out. Kaya sa sunod na video na natin Kaili, yung mga shout out natin, yung mga nag-aabang sa atin. Kaili, solve na naman tayo. Grabe. Simpleng recipe lang Kaili, taob na naman. Parang dinaanan lang ng bulag. Champion na naman kayo si Boy Mukbang. Ililigpit mo namin ito bago kami magpapaalam sa inyo.
Yung mga Kaili, at sunod na naman tayo sa ating easy at simpleng recipe, ginisang ampalaya na walang pait. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share,
Subscribe.
Subscribe.
para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, see you tomorrow. Bye-bye!
Bye!